Good morning, mga idol. Ito na naman, binabati ko kayo isang magandang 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 umaga, mga idol, mga followers ko. Good morning, good morning, mga idol. Ito na naman araw na to, maglilinis po ako kasi araw na to ay Panagbenga Festival dito sa City of Pines, Baguio City. Para pagdating ng mga customer namin, maliwalas ang daanan nila para hindi nila makita yung maalikabok tong flooring na to. Kaya ko ito nilinis umaga kasi marami kaming customer dadagsa ngayon kasi Panagbenga Festival dito sa City of Pines, Baguio City. Mga idol, simpleng buhay lang, simpleng tiyaga lang. Pag sabi nga nila eh, kung pag may tiyaga, may patutunguhan, mga idol. Tiis lang, kahit anong trabaho, basta marangal, basta wala kang inaapakan na tao, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Ito mga idol, kaya ako nilinis to para quality quality ang mga dadaanan ng mga customer namin dito sa 456 Burial Hall, Sison Road, City of Pines, Baguio City, mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat. Shout out pala sa mga followers ko, binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga sa inyo lahat. At saka lahat ng mga sumusuporta sa aking mga vlog, sa nanonood sa aking reels, sa nanonood sa akin sa Facebook. Good morning, good morning sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo, pagsusubaybay sa aking isang simpleng buhay salesman. Good morning, good morning, mga idol. Shout out pala sa mga kabats ko na ngayon parade nila sa Pisat, sa Lingayen, Pangasinan. Shout out po kay lahat mga classmate, mga kabats. Hindi ako makakapunta dyan. Babatiin ko na kayo. Happy Reunion 2024, mga idol. Thank you.